Pasensya na. Ano, na siguro kung tinututukan ninyo yung trabaho ninyo at hindi itong nakikipagnegosyo sa iba pang mga kasangkot sa sindikato.
Ilang araw lamang eh kinukolekta na, which is very impossible for a project to be implemented in just a few days. Ha? Parang pipirmahan na kagad yung koleksyon.
Mr. Chairman, just very, with the permission of Senator Bam, USEC
Ano ka?
Bernardo, this is all good to hear. Magandang pakinggan. Pero sa totoo lang, kung kayo mismo bilang USEC, eh kumukubra at ginagawang negosyo, eh, paano nyo babantayan? At bakit nyo babantayan yung mga nasa baba? Hindi ba? Pasensya na. Ano, na siguro kung tinututukan ninyo yung trabaho ninyo at hindi itong nakikipagnegosyo sa iba pang mga kasangkot sa sindikato, eh baka hindi na mangyayari yung mga nangyayari sa district level. Whether it's 150, whether it's 200, whether it's 250, if you're doing your job and not trying to, not, and not making money out of it, di ba? Eh, ba't ka magtataka pa na ginagawa ng mga nasa baba? Sorry, but I just had to put that on record.
Thank you. Let me yield to